Isang nakakilabot na propesiya ang matagal nang umiikot sa social media at ngayon lamang ulit umusbong. Ito ang propesiya ni Saint Malachy patungkol sa one hundred twelve na Papa na uupo sa Roman Catholic Church bago darating ang katapusan ng mundo. Hmm, atin itong pag-usapan. At ano ang propesiyang ito patungkol kay Pope Benedict the sixteenth? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan, maliban kay Nostradamus na naipahayag niya ang kanyang hula na magkakaroon daw sa hinaharap ng isang papa na magre-resign.
Mga kapatid, ginagamit sa channel uh, sa iyong araw ang hula daw ni Saint Malachy. No? Una, santo siya, obispo siya. Pero yung hula na ginagamit nila, umano, dapat ba nating paniniwalaan? Nauna nating tinatalakay na yung prophecy umano na attributed to Saint Malachy ay isang uri ng forgery document. Hindi yan opisyal ng Simbahang Katoliko, mga kapatid, pero sa ibang sekta ginagamit. At palagi din ninyong marinig sa social media, sa YouTube, sa Facebook, yung hula ni Nostradamus. Bilang Katoliko, dapat bang paniwalaan ang hula ni Nostradamus? May babala si Father Chad Ripperger, isang exorcist, dahil ang mga hula ni Nostradamus ay bunga sa okultismo. Bakit? Ito.
This is how Nostradamus was able to use divination or sorcery in order to, to figure out a large amount of stuff that was actually gonna happen, because of the fact that the, the demons can look at the state of things and then f- they know perfect the nature of causes, and so they know where the things, these things are headed.
See? Ano daw? May mga ritual sa okultismo si Nostradamus. Tatalakayin natin ito, mga kapatid, bago tayo papasok sa punto por punto, samahan niyo ako. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta? Welcome. Acknowledge natin si kapatid na Emerson uh, Akentura diyan sa uh, Bualan Patrol Base, fifty-third I B, uh, first I D Philippine Army. Si kapatid na Joey Hapal, mabuhay Team Santa Maria. Uh, di ako maniniwala sa hula ni Nostradamus. Kung merong lang exorcist priest noon, unang panahon, dapat si Nostradamus ay dumaan sa exorcism. Si uh, John Tabalanza, good evening, uh, Bro Wendell, mga kapuntos, Eduardo Villa, Villaros, to God be the glory. Have a blessed uh, Thursday uh, night, Bro Wendell. To all C F D members, maraming salamat sa program uh, niyo. Marami kaming natutunan. God bless po. Si kapatid na like, uh, uh, kapatid na uh, L V Agay, uh, good evening Bro Wendell, at sa lahat, sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay. No? So, napakinggan ninyo mga kapatid na palaging binabanggit yung hula daw attributed to Saint Malachy na nauna nating tinatalakay na bilang Katoliko, di dapat natin paniwalaan yung tinatalakay sa ibang sekta na hula ni Saint Malachy. Una, si Saint Malachy, tunay na obispo ng Simbahang Katoliko. Pangalawa, santo siya. Pero yung sinabi nila na hula, prophecy, yun ay forgery document attributed only to Saint Malachy. At may mga mga pahayag noon na nagtukma, pero sa uh, ating panahon, di na tumutugma yung mga nakasulat sa alleged uh, hula na attributed to Saint Malachy. Pero uh, palaging marini, mapakinggan ninyo na si Nostradamus din binabanggit na si Nostradamus may mga hula niya na nag uh, naganap talaga at isa na sa mga hula kaugnay sa Santo Papa. So bilang Katoliko, dapat ba nating paniwalaan? Hindi, dahil si Nostradamus ay connected sa occultism ayon kay Father Chad Ripperger para magkaroon siya ng mga kaalaman sa mga tinatagong kaalaman, no? Uh, may connection siya sa sorcery at iba pa. Uh, ito muna ang uh, pagkamatay kasi ni uh, Pope Emeritus Benedict sixteen, may inilabas na video ang channel na sa iyong araw, ito ay Seventh-day Adventist mga kapatid, na ginagamit yung hula umano ni uh, Saint Malachy. Ulitin natin, tunay na uh, santo ng Simbahang Katoliko si Saint Malachy, Bishop ng Ireland. Pero yung sinasabi nilang hula ay forgery document yun. Okay, uh, pakinggan muna natin.
Isang nakakilabot na propesiya ang matagal nang umiikot sa social media at ngayon lamang ulit umusbong. Ito ang propesiya ni Saint Malachy patungkol sa one hundred twelve na Papa na uupo sa Roman Catholic Church bago darating ang katapusan ng mundo.
Oh, so una, one hundred twelve na Papa daw uupo pagkatapos matapos na ang mundo. Di pa nagsimula ang Papal Conclave, mga kapatid, dahil ang schedule sa Papal Conclave para magpili ng kahalili ni Papa uh, Francisco ay ngayong Mayo siyete. Panalangin po natin. Pero kung may mapili na na cardinal, yun po ay ika two sixty-seven na Papa mula sa linya ni San Pedro. Kaya paano magiging katuparan itong sinabi at napakinggan ninyo na pagdating sa uh, one hundred twelve na Santo Papa ay matapos na ang mundo? Na tayo ngayon ay uh, pipili ng ika two hundred sixty-seven na Papa. Okay, tuloy natin.
Hmm, atin itong pag-usapan. At ano ang propesiyang ito patungkol kay Pope Benedict the sixteenth? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan, maliban kay Nostradamus na naipahayag niya ang kanyang hula na magkakaroon daw sa hinaharap ng isang papa na magre-resign sa
Oh, so magkaroon sa hinaharap na isang Papa na magre-resign. Una, hindi lang si Pope uh, Benedict sixteen ang uh, ang Santo Papa na nag-resign. Sino ba ng mga Santo Papa na nag-resign? Ah, meron ding uh, tinanggal, no? Lalo na sa uh, Great Schism, mga kapatid. Ang nag-resign, una si uh, anim ito na Santo Papa na nag-resign. Si Papa Pontian, oh, yun, wala pang Protestante doon sa panahon ni Papa Pontian. Bakit? Dahil ika-third century yan. Sa taong two hundred thirty-five Anno Domini. Imagine, two hundred thirty-five ha? Oh.
Batang-bata pa ang Kristyanismo. Under persecution pa sa Roman Empire ang Simbahang Katoliko. Ay, dahil nagsimula ang persecution sa Simbahang Katoliko, mga kapatid, ah, sa Roman Empire, sixty-seven Anno Domini hanggang three hundred three Anno Domini sa panahon ni uh, Emperador Cesar Nero sa taong sixty-seven Anno Domini, kung saan si San Pablo pinugutang ng ulo, si San Pedro ay pinako sa cross na patiwari. Yeah? So, una si uh, Papa Poncian uh, sa taong two hundred thirty-five. Pangalawa, si Papa uh, Silverio sa taong uh, five hundred thirty-seven. Pangatlo, si uh, Pope John, Pope John uh, the eighth sa taong one thousand nine. Oh, one thousand nine. Then, nag-resign din si Papa Benedict nine sa taong ten forty-five. Ito si uh, Benedict nine, batang Santo Papa ito, tatlong bisis ito nag-resign. Tatlong bisis din nahalal si Benedict nine. Oh. And then, nag-resign din noong taong uh, twelve ninety-four si uh, Papa Celestine five. Nag-resign din sa taong fourteen fifteen si Papa Gregorio uh, dose at si Papa Benedicto sixteen noong taong twenty thirteen. Kaya pumalit sa kaniya si uh, Pope uh, Francis, no, na uh, kalilibing lang. So, yun, paano masabing yung hula daw na palaging ginagamit nitong mga anti-Catholic, mga kapatid, kaugnay ni uh, Saint Malachi at dinagdagan pa kaugnay sa hula ni Nostradamus? Palaging pakinggan natin si Nostradamus, yung mga hula niya. Pero malinaw na para sa Katoliko, yung hula ni Nostradamus ay di dapat paniwalaan. Tuloy natin. Bakit? Mamaya balik natin si Father Chad.
Kanyang post na ito ay natupad dahil sa pagre-resign ni Pope Benedict the sixteenth.
O, natupad daw ang hula na may Santo Papang uh, mag-resign sa pag-resign ni Pope Benedict sixteen. Eh, Nag-resign na noon. Di pa ipanganak si Nostradamus, si uh, Pontian, Pope Pontian, taong two hundred thirty-five. Nag-resign na noon, di pa ipinanganak si uh, Nostradamus, si Sil, uh, Pope Silverius sa taong five hundred thirty-five. Okay, may nagtanong dito, uh, namatay ba umano si Nostradamus? Oh. So, uh, tingnan natin ko, kung anong taon namatay, no, si Nostradamus, ah, para sa nagtanong. Uh, okay. Okay. Uh, oo. Namatay si Nostradamus, no? So, and then, yung mga alleged prediction niya uh, sa, para sa mga Katoliko, kung ikay Katoliko, ah, uh, Brother Wendell, anong kahulugan ng mga Roman number ng mga Papa? Apo. So, una, halimbawa, halimbawa, may mapili na Papa sa susunod na uh, conclave at muling gamitin niya ang para sa layuning uh, uh, ayusin ang simbahan tulad ni Pope Francis, gamitin din niya ang pangalang Francis. So, ibig sabihin, Pope Francis the Second na. At yung bago lang nalibing, siya ay Pope Francis the First. Okay, dahil siya ang kauna-unahang gumamit. Tulad ni Pope John Paul the First, siya ang unang gumamit sa John Paul, yung kombinasyon ni uh, Pope John twenty-third at uh, Pope Paul the Sixth. Eh, kinumbay niya ang uh, kaya John Paul One, sinundan ni uh, Pope John Paul the Second. So pangalawa siya na gumamit. Ibig sabihin, yung direksyon ng simbahan, kung paano pinatakbo ng naturang Papa, yon ang kanyang ipagpatuloy. No? Yon ang kanyang ipagpatuloy. Okay. So kaya, uh, ibig sabihin, kung binanggit natin na Pope John twenty-third, oh, so ang dami nang gumagamit sa pangalang John. No? twenty-third na, umabot na sa twenty-third. Pero, iba yung John twenty-third na Sa, sa gitawa, ay, tinatawag na The Great Western Schism, merong John twenty-third, hello, kay uh, Factbusters P H, Kabornok. Uh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa Factbusters, ha. Ang dami niyong matutunan dyan, mga kapatid. Okay. So, yun lang, no? Dahil binanggit dito si Nostradamus, eto, ulitin natin, babala, pag marinig ninyo ang hula o mga hula umano ni Nostradamus bilang Katoliko, dapat mong paniwalaan. Ito ang pahayag ni Father Chad Ripperger.
This is how Nostradamus was able to use divination or sorcery in order to, to figure out a large amount of stuff that was actually gonna happen, because of the fact that the, the demons can look at the state of things and then f-, they know perfect the nature of causes, and so they know where the things, these things are headed.
O, yan. Malinaw na yon, ha?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.